Ayan guys. Hello guys, update ko lang kayo sa ating palayan. Ito na siya ngayon. Ayan na po. Oh, namumunga na siya. Ito na siya, na siya mga Rides Moto. Ayan. Medyo nakasurvive na rin. Ayan siya. Hmm. Ayan doon, mga Rides Moto. Yun, medyo nahuli yun. Yun, yan. Yung dalawa na yung pasunod niya. Kasi inabot to ng ano, <laughs> kamalasan din ng nagsisimula pa lang eh. Ah, ito dito, medyo nakarecover siya. Ayan. Yan o, medyo madamo yung isa na yan eh. Ano yan eh? Ewan ko dyan. <clears throat> Ayun, ito nag yung sapa. Ang daming tubig. Kaya kailangan natin pa alisan para <clears throat> hindi na siya mag, ano, magdapa. Baka dumapa na eh. Kasi bigat na yan eh. Mabigat na. Kaya kailangan natin bawasan ng tubig mga kalatra. Ayan, oh. Bawasan natin yan. Kasi ano eh. Ayan, tulad yan oh. Diba? Sa bigat ng ano. Ayan oh. <clears throat> Kaya kailangan natin talaga siya bantayan mga ka-Rides Moto. Si dadapa yan eh. Sa bigat ng ano, bunga. Yan. Hmm, pagpasensya niya na, medyo madamo to eh. Uy, uy. Okay naman to. Ayan, oh. Kahit di mo binubutasan, nabubutas. Dami kasi ditong ano sa amin eh. Yung tinatawag namin kupo, ewan kung tawag dyan, alimasag. Hindi. Ko alam kung anong tawag yan sa inyo eh. Yan. Ayan nyo. Kailangan natin magbawas dapat nung nakaraan pa to, nakaraan linggo. You know? Mm. Diba, nagtutumbahan na siya. Ayan. Sa bigat yun eh. Kailangan natin magbawas ng tubig. Need talaga yan. Ano? Ano? Ko. <laughs> Putak eh.
Muntik na. Muntik na talaga. Uy! Hindi natin bawasan yan. Kasi wala na yan eh. Paano na yan eh. Sa ano pa. Ilang linggo na lang. Haharbisin na yan. Ah, ganda mga ka-rides moto. Sa awa ng Diyos. Yan. Yun dun banda. Medyo madamo. <clears throat> Ito yung tinatawag namin na pilit or malagkit. Ayan. Medyo nahahaba niya eh. Ayan. Ayan o. Dadapaan kasi wala, kahit walang tubig. Mataas kasi yung ano niya eh. Yung tayo. Medyo madamo din yan eh. Hindi talaga lahat ng ano nauubos. Yun. Kahit anong spray mo, tutubo at tutubo pa rin yan. Ayan. Update ko lang kayo mga ka-rides moto. Ayan siya. Nang <clears throat> dito, magbabawas tayo ng tubig. Oh, meron naman pala ano dito eh. Hindi ko lang alam kung saan dumadaan to eh. Yan. Ito, huli yan mga ka-rides moto eh. No? Isang buwan ang huli niyan eh. Magkasabay yan. Sabay ang pag ano yan eh. Punla. Ang problema, inabot to ng bagyo. Kaya ang ginawa ko, ito, kasi itong pinakababa, siya talagang na ano ng tubig, ng tubig baha. Ayun, hindi siya nakatayo. <laughs> Medyo nahirapan siya umahon. Namatay. Pinag bunot na lang namin at saka linagay dito kasi ito may damage din to. Ayan o, turo ko sa'yo. O, pinunla na lang namin ulit. Ayan siya. Ayan o.
Ay, inay. Dito talaga, hindi to nawawala ng tubig. Okay na rin to. <clears throat> At ito, need talaga niya ng tubig. Ito. Kaya, sasaraduhan natin yan. Isasara natin yan dito. Ayun. Ito, nakasara na. Dito tayo sa isang ano. Uwa, ko. Dito tayo. Eh, okay. Nakasara na. Hindi natin yan ano, lagyan ng tubig. Kasi nagsisimula pa lang siya. Oops. Oops. Eh. Okay, so alright. Oh, tingnan mo mga ka-rides mo to. Pag alagang may tubig, oh. Ayun. Ang lulusog. Uy! Ang lulusog niya. Yan. Hanggang dun. Ito naman. Oh, di ba? Yan. Hanggang dun. May bunga na yan. May! Damo na kuha mo? Ha? Hmm. Ayun naman yung ano natin. Kamote, kamuting kahoy, at saka latoy, sili. Yan yan. Ay! Oh. Natutumba na siya. Kailangan talaga niya ng to the rescue. Yan, hanggang doon, oh. Oh. Yan mga ka-rides mo to. Yan. Sa awa ng Diyos, nakaahon-ahon din kahit konti. Diba? Ganda, di ba? Oh. Yan. Talagang mawalang pagod mo pag ganyan. Oh. Nakita mong ganyan. Ha? Ay, kung kaya sukiton. Manguha tayo mga ka-rides mo to ng star apple. Ayan, oh.